Kung ingay lang din naman ang habol sa pagpapaputok sa bagong taon, may mga alternatibo para hindi manganib ang mga parte ng katawan sa pagkakaroon ng firecracker-related injury. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Evan Tarinque.
Malapit na ang New Year, kaya para safe, imbes na magpaputok, ay mag-ingay na lang. Hindi kumpleto ang pasok ng bagong taon kung walang putukan na magaganap pagsapit ng alas 12 ng gabi. Mas maingay, mas malakas daw ang dating ng swerte. Pero kasabay niyan ay ang banta na pwede kang masugatan dahil sa paputok. Kaya naman naghanap tayo sa Divisoria ng mga alternatibong talagang EFAS para maingat pa rin. Gaya nitong speaker na walang kahassle-hassle dahil magpapatugtog ka lang ng malakas na sound trip mo. Ang ganito kalaking sound system, abay ewan ko na lang kung hindi pa rinig ng buong barangay nyo. Kaya imbes na gumastos ng higit 20,000 piso sa iba't ibang klase ng paputok,
12,000 po. Ito yung pwede natin pambulabog sa ngayong bagong taon.
saktong-sakto para patugtugin ang pusong bato para sa mga heartbroken. Pero kung gusto mo na budget-friendly lang, meron tig 1,200 pesos na malakas din ang tunog. Pero kung may budget naman, may tig 2,200 at 3,500 pesos din. Bukod dyan, may iba pang choices. So pag-ikot natin sa Divisoria, bukod sa paputok and mga torotot, ang isa pa nating nakita pwedeng maging maingay eh itong barel na gawa sa Palochina. Sa halagang 75 pesos, may parang tunog baril ka na kapag inikot ang knob nito.
Na, boss. Sa kahoy lang, ginaganyan lang, boss. Kada taon nilalabas po ito. Kada mag New Year para sa mga bata, maiwasan maputukan.
Pero hindi lang yan para sa mga bata ah. Pwede din yan sa mga young at heart na ayaw masugatan at maputukan ngayong bagong taon. Ngayong New Year ay hindi natin maiiwasan na mayroon tayong kakilala or kapitbahay na talagang magpapaputok. Siguraduhin lang na maging maingat dahil sino ba ang gusto magbagong taon sa ospital. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa 1PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.